Okay.
Ayan guys, andito kami kakain-kain na pizza. Pizza. Ayan. Sarap.
Yeah.
Hawaiian guys. Guys. Ayan siya. May kasama kami tukmol.
Masyadong ano.
I-ano mo. I-ano mo sa papel. Slide kasi. Na.
Bert, kain na, Bert.
Uy! Ang banggitin. Ang banggitin mo.
<laughs> Ah.
Naiinggit yung kapag kumakain tayo ng atat. Sarap ng pizza. Nag-ikot-ikot lang kami dito guys sa Robinson. Gutom.
Mahilig pa naman gano'n-gano'n si Oliver. Tapos pag naglalakad ka, alalayan ka niya. Gano'n, gano'n siya. Tapos ganun ganun, ganun siya sa akin. Ganun, ganun. Kinikilig ako. Pag bumalik yun, iipitin ko to eh.
Nga, mainggit ako yung binatang kasama mo. Pag ganyan, matanda, wala.
Huwag ka maingay! <laughs>
Ay. Ah, banggitin mo pangalan niyan.
Uy!
<laughs>
Guys, naubos namin yung isang plato na guys. Ito, pangalawa na to.
Kaya na kayo. Busog na ako.
Takaw nung kasama namin.
Busog na ako. Maganda, diretso talaga kumain dito. Ubos yan.
Ubus naman namin yan.
Hindi makaubos si Joby ah. Mahina mas kain.
Talaga?
Bay, Sir Lab, hindi na bumalik yan.
Sino?
Sir Lab. Tambok ba, tambok?
Masarap. Baka hindi pa siya paalis.
Ikaw sa probinsya?
Ha?
Ayun, bilib din ako doon.
Ha?
Bilib din ako doon.
Ha?
Bilib din ako doon. Marami rin lalaki.
Pag makasama laro na pa, pasusyal na kayo. Hindi ka ba, murag. Marinig mo lang?
Hmm.
No?
Hindi. Nilalagyan ko ng music para hindi marinig yung kwento.
Marami lahat. Kausap na lalaki.
Oh, ganun-ganun din na siya. Oh. Basta pag-inom na laro, oh, ganun, ano, pa, murag mayari ba?
No, pag sinasama ni Rona yun, ha?
Naman, di ba kagabi may, nandyan si Takadal? Umalis?
Kita ko.
Bakit umalis siya? Wala siyang ano, walang lumapit sa kanya?
Ano ko doon? Wala.
Hindi ko rin pinansin.
Pag nakita niya ako,
Hindi na maubos eh. Lagyan ng plastic eh. Yan ang kainin ko mamaya.
Kinakain pa namin.
Hindi ba, hindi maubos ko.
Sigurado yan, kakain talaga yan.
Dalihin ko na mamaya. Hindi na ako kakain ng kanin. May burger pa ako doon eh.
Ay, itong maliit.
Hindi na ako tutulong ngayon. Doon na ako magkuhan. May kain na ako. <laughs> May stock na ako. May McDo. May pizza.
Si Maymay, inano niya kagabi si George. Ay, si Julius, di niya pinapunta.
Ha?
Maymay.
Ay, oo. Binabantayan siya.
Ha?
Sabi ni Maymay, pag iinom yan natin, alam mo kung ginagawa, inaaway ako niyan. Inaaway daw ni Julius. Nung birthday mo, inaaway ako niyan para lang makainom. Sabi ko, maaga ko na nga sila binilan ng alak eh.
Hindi maganda.
Para lang.
Maganda eh, payagan niya mag-inom. Pero sa akin ba, hindi masyadong stricto sa ano, sa laki. Payagan niya mag-inom. Eh, malayo man siya.
Ako nga, hinayaan ko minsan birthday niya hindi uminom eh. Kaya nung binugbog siya, tawa ko na. <laughs>
Galit lang siya pag basta umaaga ng mag-inom, pag na umaga.
Eh, kasi pag umaga, napansin na ako pag umaga na.
Kanina, nag-shot ako, sakit ang ulo ko.
Nagchat pala kanina.
Ha?
Nilagay ko sa tumbler, maliit lang.
Nagchat siya.
Ilagay sa tumbler.
Lagay ko sa tumbler, kaya nakahiya naman sa iba. Si Belso laging tingin sa akin. Uhaw kang uhaw ah. <laughs> Wala, hindi niya alam. <laughs> Ganon-ganon lang ako. Ilagay. Si Nick, binigyan ko na. Sabi ni Nick, yan, ano yan, murang iba naman ininom, di ba? Binigyan ko na yung baso. Sabi si Merso, oh, inumin mo na diretso. <laughs> Bigay ko sa kanya. Hinaluan ko yung Alfonso konti.
Oh?
Oh, pag ano, wala na sakit ng ulo. Ganda, sundutan ba? Para hindi siya maano ba? Sundot. Hindi kami. Bigyan na kayo 1,000, basta maubos mo yun.
<laughs>
Oy. Tubig.
Yes, naubos na namin, oh.
Pagod. Pag isa tayo, pagod pa dalhin natin.
Ah, balot pa.
Ano para magbalot-balot.
Dalawa.
No. Ubos na guys.
<laughs> Sige, bahala.
Ayan na.
Ay, mahirap dalhin natin doon. Ya, isa na lang, dalawa. Makahiya na lang. Makita nila.
May burger ka naman, eh. Ayan guys, bye-bye na at naubos na namin to. Bye.